Ano nga ba ang korupsyon? Ang korupsyon ay tumutukoy sa maling paggamit ng kapangyarihan o posisyon para sa personal na pakinabang. Karaniwan ito at nangyayari sa mga institusyong pampubliko at pribado kung saan ang mga opisyal o empleyado ay gumagamit ng katiwalian. Ang korupsyon ay nagdudulot ng malaking pinsala sa ekonomiya, nagbabawas ng tiwala sa publiko sa mga institusyon at naghihirap sa pag-unlad ng isang bansa o organismo.
May iba't iba't uri ng korupsyon dito sa Pilipinas at ito ang pagtakas sa pagbabayad ng buwis, mga ghost project at pasahod, pag-iwas sa pagsubasta sa publiko sa pagkaloob ng mga kontrata, pagpasa ng mga kontrata mula sa isang kontraktor sa isa pa, nepotismo at paboritismo, paninikil at suhol o lagay.
Tingin mo po ba may korupsyon na nagaganap sa iyong paligid?
Oo, nakikita ko yung korupsyon na nangyayari sa paligid kasi bakit kamo? Yung mga kalsada na dapat ay naipapaayos ng nasa pamunuan or ng nasa katungkulan bilang lider ay hindi nagagawa sapagkat yung minsan iba, karamihan, yung pera na dapat ay para sa kab- na para sa bayan ay napupunta sa sarili nilang bulsa. Marami ng panahon na nangyayari ang korupsyon dito.
Paano ka po naaapektuhan nito?
Ako naaapektuhan nito gaya nga ng sabi ko yung sa kalsada, 'pag pumapasok ako, imbis mabilis na yung daloy ng kalsada nagiging matagal dahil nga dun sa baku-bakong daan, hindi maayos na daan.
Um, para po sa'yo, paano po ito maiiwasan?
Maiiwasan ang korupsyon kung iluluklok natin at pipiliin natin yung lider na karapat-dapat at yung lider na handang paglingkuran yung bayan na walang kinukuhang kaban ng bayan.
Tingin mo po ba may korupsyon na nagaganap sa iyong paligid?
Oo naman. Kasi siyempre 'di ba may mga programa yung mga for example sa mga barangay gano'n or dito sa munisipalidad natin na parang so sobra-sobra yung mga binibigay nilang pondo dun, hindi naman nila nako-consume yung lahat. Tapos may mga yun sa pagpapagawa ng mga daan gano'n. Parang sobra-sobra yung mga pera na nilalabas nila pero hindi naman yun nako-consume lahat.
Um, paano ka po naapektuhan nito?
Siyempre bilang isang tao, nagbabayad din tayo ng mga tax o buwis and then napupunta lang pala yun sa mga pansariling kagus pansariling pangangailangan ng mga ano natin, mga kurakot na leader.
Para po sa inyo, paano po ito maiiwasan?
Kailangan natin maging wais sa pagpili ng isang leader na yung maaasahan talaga at tapat. Hindi yung leader na nangungurakot ng bayan, yung kinukuha nila yung ano, yung mga kaban ng bayan, gano'n. Sa pansariling ka pangangailangan.
Um, oo, hindi naman mawawala yun ever since naman meron na tayong korapsyon dito sa atin lalo tayo ay isang third world na country. Ah, siyempre makikita natin 'yan sa serbisyo na binibigay ng gobyerno, hindi hindi tayo nasusustentuhan ng mabuti ng gobyerno natin kapag napupunta sa bulsa nila. Siguro maiiwasan ito kung mas pipiliin nating mabuti yung magiging leader ng mga bansa natin.
Bakit mas lalong lumalala ang korupsyon sa Pilipinas? Ang lumalalang korupsyon sa Pilipinas ay dulot ng maraming salik, isa na rito ang mahinang pagpapatupad ng batas. Kahit na may mga batas laban sa korupsyon, madalas na hindi ito mahigpit na naipapatupad. Ang mga opisyal na dapat pagpapatupad ng batas ay maaaring mas sila mismo ang sangkot sa korupsyon sa ating bansa.
Mayroong mga programa upang mapigilan ang korupsyon. Tulad na lamang ng Bantay Korupsyon Program na kung saan binibigyan kaalaman ang mga mamamayan tungkol dito at kung paano ito maiwasan.
Maraming tinalakay si Pangulong Duterte sa kanyang ika-anim na State of the Nation Address kahapon. Kabilang narito ang kanyang kampanya kontra korupsyon na isa sa kanyang campaign promises noong two thousand sixteen. Dito binanggit ng Pangulo ang ilan sa mga naging hakbang ng kanyang administrasyon kontra katiwalian gaya ng pagtatatag ng Presidential Anti-Corruption Commission.
Ito ay kautusan ni Presidente Rodrigo Duterte at upang matugunan na alisin ang korupsyon sa gobyerno, dinala ng Department of Interior and Local Government or D I L G ang kampanya laban sa korupsyon sa mga pamahalaang lokal kasabay ng paglulunsad ng programang Bantay Korupsyon.